Ako nga pala si Nestor, twenty-four years old. Single at nagtatrabaho bilang call center agent. Hmm, paano ko ba ipapaliwanag to? Naniniwala ako sa mga multo. Pero ako yung tipong hindi naniniwala na multo agad ang may gawa ng isang bagay na kahina-hinala. Tulad halimbawa ng mga pinto na bigla na lang bumubukas. Malay ko ba kung hangin lang yon? Mga nalalaglag na mga bagay. Hmm, baka hindi lang magandang pagkakapatong. Mga kaluskos. Baka naman mga daga lang, di ba? Pero may isang pangyayari sa buhay ko na hindi ako nagdalawang isip na kababalaghan nga nangyari sa akin. Mga idol, mahilig ako mamasyal na ako lang mag-isa. Mas na-appreciate ko kasi yung lugar na pinupuntahan ko kapag ako lang mag-isa. Isang araw, nagdesisyon akong umakyat ulit ng Baguio. Namiss ko lang ang lugar kaya bumalik ako. At saka isa pa, may mga lugar pa akong hindi napupuntahan doon tulad ng Diplomat Hotel at Bencab Museum. Kaya pagka-out ko sa trabaho, diretso agad ako sa bus station para ma-enjoy ang aking weekend. Halos tulog ako sa buong biyahe. Pagising ko alas tres na ng hapon. Puno yung hotel na lagi kong pinag-i-stayan kaya napa-check-in ako sa isang hotel na masasabi kong okay naman. Medyo luma pero hindi ko na naisip yon. Mas looking forward ako sa pamamasyal. Medyo antok pa ako. Kaya pagpasok ko sa kwarto, nilapag ko lang yung bag at humiga sa malamig na kama. Napapikit ako. Walang masyadong naka-check-in sa hotel kaya ramdam na ramdam ang katahimikan. Para sa akin okay yun. Mas tahimik, mas maganda. Hindi ko namalayan. Nakatulog ulit ako. Nagising ako sa isang katok sa pintuan. Hindi ako agad nakabangon. Siniguro ko muna na sa pinto ng kwarto ko galing ang mga katok. Nung malamang sa pintuan ko nga, tumayo ako at sumilip sa peephole. Wala akong nakitang tao. Sumilip din ako sa siwang ng pintuan sa ibaba para tingnan kung may anino ng mga paa nakatayo sa labas. Wala pa rin. Dahil naman wala akong nakita, hindi ko na binuksan ang pinto. Pero nang pabalik na ako ng kama, natigilan ako. May mga katok na naman akong narinig sa pintuan, pero ngayon mas malakas at para bang galit. Sa pagkakataong ito, hindi na ako sumilip at diretsong binuksan ko ang pinto. Pero walang tao sa hallway. Katahimikan at malamig na hangin ang naramdaman kong dumampi sa aking mukha. Sinara ko ang pinto at tumawag sa front desk. Sinabi ko sa receptionist ang nangyari at inutusang tignan ng C C T V dahil baka kako may nanloloko sa akin. Sira daw ang C C T V sa hallway. At sinabi na lang sa akin na sasabihin sa mga tao doon ang insidente.
Kalmado pa rin naman ako matapos ang pangyayaring yon. Ayaw ko masira ang pagpunta ko sa Baguio. Pero hindi ako makahanap ng eksplanasyon na maaaring makapagpaliwanag sa nangyari. Mga katok sa pintuan yun na gawa ng tao. Alangan naman multo yun. Baka may pilyo na nagloloko sa akin na naka-check-in sa hotel. Makalipas ang isang oras, nakaramdam ako ng gutom. Kaya lumabas ako. Binati ako ng gwardiya at nagbigay ako ng isang ngiti. Mukhang kakaunti ang naka-check-in ngayon, kuya, sabi ko sa guard. Oo, dalawang pamilya at isang magjowa. Hindi pa nga po bumabalik, baka mamaya po sa gabi. Bigla akong kinabahan. Napatanong agad ako sa aking sarili. Kung ako lang ang mag-isa kanina, sinong kumatok sa pintuan? Siyempre, hanap ako ng sagot. Naisip ko baka staff ng hotel. Pero bakit nila gagawin yun, di ba? Lakas naman ang trip nila. Pero hinayaan ko na lang. Pilit kong nilalabanan ang aking isipan. Sir, kung lilipat kayo ng hotel, dun po maganda dun. Napatingin ako sa direksyon na tinuturo ni Kuya Guard. Medyo nagtaka lang ako dahil hindi naman ako nagtatanong sa kanya. Sige kuya, salamat. Yun na lang ang nasabi ko. Naglakad-lakad ako sa Burnham saglit at bumalik na rin sa hotel. Binuksan ko ang kurtina na nakatakip sa bintana ng kwarto ko at nahiga. Ganda tignan ng mga bahay na may ilaw sa malayo. Sa isip ko, nagpaplano na ako ng mga gagawin kinabukasan. Maya-maya, nagulat ako sa ingay ng mga nag-uusap sa hallway. Nandiyan na siguro yung mga kasabayan ko nag-check-in. Inaasahan kong titigil ang naririnig kong usapan pero palakas ng palakas sa mga boses. Medyo inis na sinabi ko sa sarili ko na bakit hindi na lang sila mag-usap sa loob ng mga kwarto nila? Bakit sa hallway pa? Lalabas ako ng kwarto. Baka kako mahiya sila at hinaan ng mga boses nila. Pero laking gulat ko nang biglang huminto ang mga boses at wala akong nakitang ni isang tao sa hallway. Kinikilabutan akong pumasok ulit sa loob ng kwarto ko at sinara ang pinto. Nag-isip ako saglit. Ano ba nangyayari? Sumilip ako sa peephole. May nakita ko isang lalaki at babae na nakatayo sa labas ng pinto, nakatapat ng kwarto ko. Pero nakakapagtaka. Maputla ang kulay nila at makaluma ang suot. Tahimik lang sila na nakatayo na para bang may hinihintay. Binuksan ko ang pinto ko. At ganun-ganun lang, nawala sila. Napamura ako sa sarili ko. Lilipat ako ng hotel. Hinayaan ko lang na bukas ang pinto ng kwarto ko dahil nararamdaman kong unti-unti na akong kinakain ng takot. Pero habang inaayos ko ang gamit ko, biglang sumara mag-isa ang pinto.
Kung bakit hindi ko napaniwala ang sarili ko na hangin lang ang may gawa nun. Multo na ang may gawa nun, walang duda. Nilakasan ko ang loob ko. Kalmadong inayos ang bag at lumabas ng kwarto. Early checkout ako, sabi ko sa receptionist na babae na walang ka-expression man lang ang mukha. Tingin ko alam na niya ang mga nangyayari sa hotel. Ugali kong bigyan ng tip ang mga gwardiya bago ko umalis. Mabait pa man din si Kuya Guard. Tinanong ko ang babaeng receptionist kung nasaan yung guard. Sabi ni ate, wala daw silang guard. Pinuntahan ko na lang yung hotel na tinuro ng multong guard.
Ako po si Arlene. Anong dapat mong maramdaman kapag nakita mo yung yumao mong kamag-anak? Masaya ba dapat o takot? Anniversary ng kamatayan ng lola. Di nyo na itatanong, malapit ako kay lola kaya nung pumanaw siya, gano'n na lamang yung lungkot ko at wala akong palya sa pagdalaw sa puntod niya, lalo kapag anniversary ng kanyang kamatayan. Pagka-out ko sa trabaho, diretso agad ako sa sementeryo. Pinamamadali ko pa yung nasakyan kong T N V S kasi madilim ang langit at mukhang babagsak ang malakas na ulan. Nakarating naman ako sa sementeryo, bitbit ang binili kong bulaklak na nabili sa labas ng sementeryo. Kumukulog na, kaya binilisan ko ang lakad ko. Walang masyadong tao nung araw na yon. Nang natanaw ko ang puntod ni Lola, nagtataka ako kasi may isang matandang babaeng nakatayo mismo sa puntod. Binagalan ko ang paglakad ko pero habang papalapit ako, nakikilala ko kung sino yun. Aba, walang iba kundi yung lola ko. Kinusot ko yung mga mata ko. Tapos bigla itong nawala. Tinindigan ako ng balahibo, aaminin ko. Pero naisip ko na si Lola yun. Hindi ako dapat matakot. Anniversary niya ngayon kaya hindi malabong magpakita siya sa akin. Sabi ko na lang sa sarili ko. Tumawag ako kina mama at papa at kinuwento yung nangyari. Tumawa lang sila. Hindi ko alam kung maniniwala sila o hindi. Naputol ang pag-uusap namin nang naramdaman kong may pumapatak na na ulan. Nagpaalam ako sa kanila at sinabi kong tatawag na lang ako ulit dahil baka maabutan ako ng malakas na ulan. Pagbaba ko sa tawag, nag-book agad ako at tiyempo naman may naghihintay agad sa labas. Lumakas na ang ambon at saktong pagsakay ko ay bumuhos na ang malakas na ulan.
Malakas na ang ulan sa labas na sinasabayan ng malalakas na kulog at kidlat. Iniisip ko yung nakita ko kanina. Bakit ganun? Dapat matuwa ako dahil nakita ko ulit si Lola, di ba? Pero bakit hanggang ngayon kumakabog pa rin yung puso ko sa takot? At kung kailan naman kinalma ko yung sarili ko, kasabay ng isang kidlat, bakit may naaaninag ako na may katabi ako sa loob ng sasakyan? Napasigaw ako. <laughs> Nahiya tuloy ako kay Kuya Driver. Sabi ni Kuya Driver, malalakas na po yung kulog at kidlat ngayon, no? Sumang-ayon na lang ako. Pero hindi alam ni Kuya na hindi ako natakot sa kidlat. Nang makauwi sa tinutuluyan kong kondo, binuksan ko talaga lahat ng ilaw. Pinamamadali ko ngang umuwi yung isa kong kapatid na si Gemma dahil parang hindi ko kaya mag-isa. Akala ko tapos na ang lahat. Maya-maya may tumawag sa cellphone ko. Unknown number. Nung sinagot ko, nakailang hello na ako pero wala pa rin sumasagot. Kaya tumahimik rin ako. Hindi kayo maniniwala. Naitapon ko yung cellphone ko bigla. Narinig ko kasi ang boses ni Lola sa kabilang linya na nangangamusta. Limang taon na ang nakalipas nang ma-experience ko yan. Sa inyo ko lang kinuwento. Hindi ko makwento sa mga kamag-anak ko. Baka pagtawanan lang nila ako. At hanggang ngayon, hindi ko pa rin masagot ang tanong ko. Si Lola ba talaga yung nakita ko? Ano sa palagay niyo?
Okay, hindi ko alam kung totoo bang nangyari to o lasing lang talaga ako ng gabing yun. Ako si Tanya, twenty-six years old, may trabaho at aminado na gumigimik. Pero hindi ako yung gimikerang wild ha, at gumigimik lang ako kapag may pera. Anyway, solo akong nangungupahan at paminsan-minsan dumadalaw sa akin si Mama at si Papa. Pero sa kanilang dalawa, si Mamang madalas. Bibi pa rin kasi ang trato sa akin ni Mama at gustong-gusto ko naman. Isang araw, natapat ng Biyernes ang sweldo at syempre nagkayayaan sa labas. Hindi naman ako nagbababad sa gimikan. Alas tres ng madaling araw, umuwi na ako. Pagkatapos kong magpaalam sa mga office mate ko, nag-book na ako ng masasakyan at thirty minutes lang nasa bahay na ako. Nagtaka ako ng pagtingin ko sa pinto. Eh nakabukas ito. Pero hindi ako nag-aalala kasi alam kong kapag ganyan, nandyan si Mama. Humiga muna ako sa sofa. Medyo may tama pa ako. Maya-maya, may narinig akong kumalabog sa loob ng kwarto.
Mama, nandito na ako. Pero walang sumagot. Tumayo ako at sumilip sa kwarto. Kahit patay ang ilaw, naaninagan ko na may nakahiga sa kama ko. Napansin ko na nakabukas ang bintana na hinahangin-hangin pa ang kurtina. Isasara ko lang ang bintana at tatabihan ko si Mama para matulog. Nang maya-maya may tumawag sa cellphone ko. Si Mama. Nanlaki ang mga mata ko habang sinasagot ang tawag. Nagulat ako sa sinabi ni Mama. Tanya, galing ako dyan kanina. Naglinis ako at nag-iwan ng cake sa lamesa. Kailangan ko lang umalis agad kasi kailangan kong mag-grocery. Napatanong ako sa sarili ko kung sino yung nakahiga ngayon sa kama ko. Binaba ko ang tawag. Nawala ang kalasingan ko habang dahan-dahan akong lumabas ng kwarto nang hindi tumitingin sa kama ko. Dumiretso ako kina mama at sinabi ang nangyari. Nang mag-umaga, pinuntahan namin ang bahay na inuupahan ko. Wala namang nawala na bagay at maayos ang kama ko. Napagalitan ako ni mama. Yan daw napapala ko kakainom. Ano sa palagay niyo? Gusto ko na ngang lumipat, nahihiya lang ako kina mama. Pakiramdam ko kasi parang nandito pa yung nakita ko nung gabing yun.